Na kaya i-give up ni Mama lahat para sa kanila. Kasi kaya ko talaga. Every time kailangan nila ako, alam ng set yan, alam ng taping ko yan. Pag may kailangan sa school, hindi pwedeng wala ako. Kahit magalit sila sa akin, <laughs> kailangan ko pumunta sa school. Kasi nung sabi ko kay Zia, "Mama, mag-speech ako sa school." "Sorry anak, mayroon akong shooting kasi T V C, hindi ko siya ma-adjust. I think I'm sick, Mom. I can't go." Sabi ko, "No anak, importante yan kasi mag-speech ka sa whole class eh. General Assembly." Tapos sabi niya, "No Mama, if you're not there, it's not worth it." So sabi ko, okay, gawa ako paraan. So doon ko na-realize na, ah, hindi, gagawin ko lahat para sa anak ko. Kaya kong i-give up lahat para sa anak ko. Alam ng lahat ng nanay yan. Mm-hmm. Kasi lumaki ako na wala akong parents eh. Pag may activity ako sa school, pag may mga importante akong bagay na kailangan nandun yung parents, wala eh. Si nanay lang yung nandun. So alam ko kung gaano kahirap at kasakit na walang parents na nag-cheer para sa'yo. At ayoko maranasan ng anak ko yan. Love ko yung mga anak ko eh. Na parang pag iniisip mo na, minsan nakakapagod naman talaga magtrabaho. Yung parang puyat ka, dami mong ginagawa. Pero kailangan mo lumaban kasi gusto mong bigyan ng magandang future tong mga anak mo na parang gusto ko gawin lahat para sa kanila. Kasi yan yung wala ako nung bata ako eh. Parang masyado akong naging matapang sa buhay na nasandalan ko lang lola ko. Pero yung parents talaga, wala talaga akong ganun eh. So parang pag anak yung pinag-uusapan, parang ito yung pangarap ko na ibinigay ni Lord sa akin eh. So pinagkaloob niya sa akin, gagawin ko yung one hundred percent ko para hindi ko siya biguin kasi gagawin ko lahat para sa anak ko. Kasi sobra talaga, sobrang love ko yung mga anak ko. Lumalaki kasi ako, ang tanging goal ko lang nun is maging maayos yung buhay ko. Hindi porket separated yung parents ko, kailangan miserable yung buhay ko. Palagi nakatatak sa isip ko yan. At sinasabi ni nanay sa akin, "Nak, kung ano man yung nangyari sa parents mo, dapat hindi yan ikasama ng loob mo. May dahilan si Lord kung bakit nangyayari yan sa'yo." So dun pa lang, bata pa lang ako, ganun na yung thinking ko sa buhay. Pero naiba lahat yung three hundred sixty. Lumalaban ako sa buhay kasi gusto ko. Marami akong gustong patunayan sa parents ko sa totoo lang na hindi ko sinasabi talaga in public. Kasi nung separated sila, parang ah, paligsahan sila, padala na ito, padala nito. Parang, sa totoo lang, di naman yun yung kailangan ko eh. Kailangan ko yung sila, as sila. Yung mga parents na nagtatrabaho sa ibang bansa or walang time for the kids, naintindihan ko yun. Na nagsasacrifice sila for the kids eh, para maging maganda yung buhay. Nandun ako sa punto na yun. Pero nung nagkaroon ako ng chance din kay mama na sabihin na O ma, salamat sa ginagawa mo para sa akin, pero yung gusto ko kasi umuwi ka <laughs> kasi mas kailangan kita. Mas gusto ko yung nandito ka para sa akin. Ito yung mga time nung Marimar na dami kong issues, di ko alam na, oh Lord, thank you, guide mo ako, palakasin mo yung loob ko, nandito si nanay. Pero sa totoo lang, ang liit kasi nung pamilya namin. Wala akong titang nilalapitan. Si nanay lang nandyan para sa akin. Wala talaga. Parang, ah, sino pupuntahan ko? May mga kaibigan ako, pero ka-age ko din sila. Anong advice maibibigay nito sa akin? So, yung tanong mo sa akin, ngayon ko na-realize at na tinanong mo ako, ano nga ba? Yung buhay ko, naging mas makabuluhan nung nagkaroon ako ng totoong pamilya kasi wala akong ganun eh. Wala akong totoong pamilya. Kasi pag sinabi mo totoong pamilya, kailangan may nanay ka, may tatay ka, may mga anak ka. Nawala ako nun eh. Pero ngayon, ito yung pangarap ko na, ah, ngayon masasabi ko na, ito yung totoong pamilya para sa akin. Ito yung totoong pamilya na matagal ko na palang hinihingi at pinapangarap. Binigay ni Lord sa akin. Kaya anything, gusto ko to. Aalagaan ko to kasi mahal ko to.